Pero makalipas ang ilang minuto, ay natuklasan ng mga agent na tumakas na pala siya. Pumunta naman siya doon sa address na binigay ng ama niya kung saan dito daw siya magiging ligtas. Hinarang siya nung nagbabantay sa labas. Pero nang makita nito yung sulat ni Fabio, ay agad nitong sinabihan yung boss nito sa loob nang sa mga oras na yun ay may ginugulpi. Nung una ay ayaw nitong magpaabala. Pero nagulat ito nang marinig ang pangalan ni Cataleya. Agad niyang pinapasok sa opisina si Cataleya, at lumalabas na ito pala ang tito niyang si Emilio. Natuwa si Emilio nang makita siya nito dahil akala nilang lahat ay napatay din siya kasama ng mga magulang niya. Kinabukasan paggising niya ay natagpuan niyang nag-uusap si Emilio at ang lola niyang tuwang-tuwa nang makita siya dahil matagal siya nitong di nakasama. Sabi ni Cataleya kay Emilio ay gusto niya daw maging assassin upang ipaghiganti ang ama at ina niya. At dahil nasa dugo ng pamilya nila ang karahasan ay agad namang pumayag si Emilio sa gusto niya. Pero mayroon daw muna siyang kailangang gawin. Nung araw din na yun ay pumunta sila sa eskwelahan at binayaran ni Emilio yung principal upang enroll si Cataleya. Pero ayaw mag-aral ni Cataleya dahil wala naman daw maituturo ang eskwelahan tungkol sa pagpatay ng tao. Kaya bumunot ng baril si Emilio at namaril siya ng kahit sino sa paligid. Tapos ay pinaliwanag niya kay Cataleya ang kailangan niyang maging matalino para maging mahusay na assassin. Kaya nang pinapili niya si Cataleya kung baril o pag-aaral ay pinili na nitong mag-aral. Makalipas ang labing limang taon sa California, ay pinakita ang dalawang pulis na kumakain sa loob ng kotse. At maya-maya pa ay may sasakyang bumangga sa kanila. Lumabas mula dito si Cataleya na noon ay dalaga na at lasing pala na nagmamaneho. Hinuli siya ng mga nabangga niyang pulis at agad nila siyang dinala sa presinto. Dahil sa lasing na lasing siya, ay kung ano-ano ang sinasagot niya sa officer, kaya nagpasya itong doon muna patulugin sa detensyon si Cataleya hanggang sa mahimasmasan siya. Kaya agad nila siyang dinala sa selda, at kasunod naman ito ay may dinalang big time na kriminal para magpalipas ng gabi doon din sa presinto na kinaroroonan ni Cataleya. Napakaastig at maangas ang kriminal na ito. At sa mga oras din na yon ay hinatdan naman ang kape si Cataleya upang mahimasmasan siya. Pero pag-alis ng warden ay bumangon si Cataleya. Mabilis siyang nagbihis mula sa panloob na damit at nagawa niyang buksan ang kandado ng selda. Pinihit niya yung C C T V para di siya makita at kinuha niya yung kutsara sa kape. Pumunta siya sa isang kwarto at kumuha siya ng tubig sa water dispenser, tapos ay pumasok siya sa electrical room at nilagay niya sa power box yung kutsara at tubig upang sirain ang kuryente sa itinakda niyang oras. Kaya habang nasa ventilation ceiling siya, ay unti-unti nang napupuno ng tubig yung kutsara. At nang sumapit ang nakatakdang oras, ay nahulog ito sa fuse ng kuryente kaya namatay yung ventilation system. Kaya nakalusot siya dito bago pa ito ulit gumana. Bumaba siya sa cubicle ng banyo.
At nang lumabas yung bantay ng big time na kriminal para gumamit ng C A, ay pinatulog niya to sa isang flying kick at ginamit niya to para makapasok sa selda. Kinuha niya yung baril nito at pumasok siya sa selda ng big time na kriminal. Ginising niya to at pinagubad ng damit. Pero nang binaril niya to ay naalarma ang lahat. Nang makapasok sila ay kagigising lang ng warden at hawak nito yung baril kaya ito ang napagbintangan nila. Hinalunghog nila yung buong gusali mula sa ibaba hanggang sa rooftop. Hinanap nila kung sino man ang gumawa nito, pero si Cataleya ay matalino, mautak, maabilidad, madiskarte, magaling magtago. At dahil isa si Cataleya na tao sa loob ng prisohan ay pinuntahan nila yung selda niya. Pero pagdating nila doon ay nandun siya na tila lasing pa rin humihilik at natutulog. Kaya ligtas na at tagumpay si Cataleya.
Oh, God, I'm so sorry.
Yeah.
What's going on down there?
It's the same handwriting.
Okay, nobody in, nobody out, please.
Nobody out.